Ang Los Angeles Lakers ay muling haharap ngayong araw sa laban kontra Milwaukee Bucks sa ikalawang laro ng kanilang back-to-back games. Ngunit malaking problema para sa koponan ang pagkawala ng kanilang star guard na si Luka Doncic at mga role players na sina Austin Reaves, Jarred Vanderbilt at Dorian Finney-Smith na hindi maglalaro dahil sa mga tinamong injury. Ayon sa ESPN NBA insider na si Dave McMenamin, patuloy na minamanmanan ng Lakers ang kalagayan ni Doncic upang hindi lumala ang kanyang injury, lalo na't papalapit na ang playoffs. Dahil wala si Doncic at ibang role players, tiyak na mas mahirap ang laban kontra Milwaukee Bucks na inaasahang may kumpletong lineup ng kanilang mga star players. Upang manatiling kompetitibo, kailangang umangat ang laro ng ibang manlalaro ng Lakers gaya ni Dalton Knecht, Gabe Vincent at Jaxson Hayes. Inaasahan din na mabibigyan na din ng minuto ni Coach JJ Redick si Cam Reddish na matagal nang di na ipapasok sa rotation ng Lakers. Kakailanganin nga nila ng total team effort upang makuha ang panalo kontra sa Bucks. Bukod pa rito, hindi pa rin makakalaro si Lebron James dahil sa kanyang groin injury, kaya't mas lalong magiging mahirap para sa Lakers ang magiging laro nila kontra sa Bucks. Sa pagkawala ng kanilang dalawang pangunahing leader at mga role players, kailangang maghanap ang koponan ng ibang paraan upang makapuntos at manatiling kompetitibo sa laban. Hindi magiging madali ang hamon, ngunit kilala ang Lakers sa kanilang matinding determinasyon sa bawat laro, kaya siguradong gagawin nila ang lahat upang gawing mahirap ang laban para sa Bucks. Matapos ang laban na ito, susunod nilang makakaharap ang Chicago Bulls at inaasahang makakabalik na si Doncic at Reaves sa larong iyon. Samantala, hindi naman napigilang batikusin ni Magic Johnson ang naging desisyon ng Los Angeles Lakers na kunin si Alex Len bilang kanilang veteranong sentro. Ayon kay Magic, isang malaking pagkakamali ni Rob Pelinka ang pagkuha kay Len dahil wala itong naiaambag sa Lakers. Wala siyang impact sa opensa at depensa, hindi nakakapag-rebound at halos walang scoring na naibibigay sa team. Matatandaan maging si Reggie Miller, isang kilalang analyst at dating NBA player, ay hindi naitago ang kanyang inis tuwing nakikita niyang naglalaro si Alex Len. Aniya, tila nag-aaksaya lamang ng minuto ang Lakers sa pagpapasok sa kanya dahil wala naman itong ginagawa sa loob ng court. Ayon din kay Magic, mas mabuti na nga daw na ay waive na lang itong si Len para makapag-sign ng standard contract si Jordan Goodwin na maganda ngayon ang pinapakitang laro sa Los Angeles Lakers. Sa kabila ng pagkakamali ng Lakers sa pagkuha kay Len, masuwerte pa rin sila dahil sa ganda ng nilalaro ngayon ni Jaxson Hayes. Dahil sa paglalaro niya kasama si Luka, gumanda ang kanyang mga numero at unti-unti niyang napatunayan ang kanyang halaga sa team. Dahil dito, mas maraming minuto na ang kanyang natatanggap sa rotation ng Lakers. Noon halos hindi mapansin si Hayes dahil sa kanyang inconsistent na performance at sunod-sunod na injuries. Dahil dito, hindi siya agad pinagkatiwalaan ni Coach JJ Redick. Ngunit nagbago ang lahat nang matrade si Anthony Davis para kay Luka Doncic. Dahil sa pagkawala ni Davis, si Hayes ang naging starting center ng Lakers. At ngayon, mas maganda ang performance ng Lakers kapag siya ang starting center na may record silang 19 wins and 3 losses kapag siya ang starting center kumpara sa 24 wins and 18 losses noong si Davis pa ang nasa posisyon. Isa itong patunay na malaki ang impact ni Hayes sa Lakers.